Umuwi kami ng Ilocos para enjoy ang aming bakasyon at talagang sinulit namin yung aming pag-uwi sa Ilocos. Of course, since nasa Ilocos kami, marami kaming pwedeng mapuntahan dito, guys. Kaya talagang kinuha namin yung pagkakataon ito makapag-enjoy sa aming bakasyon. No? So yan, of course, Badoc yung una. And then ito ay sa aming town sa Sinait, Ilocos Sur. Kasi tabing dagat kami, guys, malapit lang ito sa amin. At yan, marami na rin maraming nabago dito. Pero napakaganda at napakalinaw ng tubig, guys. Umaga kami pumunta dito kaya yun, napaligo ng wala sa oras. Pero ang saya, guys, ang sarap ng tubig. At yung old town na yan, guys, ang Vigan, o diba? Talagang hindi ko nakakaligtaang pasyalan itong Vigan, guys. Every time na umuwi ako kasi napakaganda. And then after that, meron din kami pinuntahan sa Paoay. Ayan yung 4x4 adventure namin, guys, sa Paoay. Kaya punta na kayo dito. I-try nyo itong 4x4 adventure na yan, guys. Dito sa Paoay Sand Dunes. Yan, na-enjoy ko rin ito, guys. At yung kaninang boarding din sa pababa sa sand. Pero di ko na tinanay yun, guys, kasi ayoko. Ayoko lang. Tinatamad lang kasi ang init. So yun, dito, ito yun sa Paoay Sand Dunes. Kaya puntahan nyo rin dito, guys, i-try nyo rin kasi maganda nga rin na experience na yan. Hindi rin na nakakasawa yun, guys. Yun lang, mainit lang ng konti yung time na dumating na kami dyan. Supposed to be earlier, mas maganda sana para ma-enjoy namin yung ganda ng area. Kasi dito talagang kumakagat na yung init, guys. Pero ganoon pa man, nakaka-enjoy pa rin, guys. Na-enjoy ko actually, so yun. Talagang inikot namin yung area at ito yung 4x4 yung aming sinakyan. Trained naman yung mga drivers, guys, kaya huwag kayong matakot dito. At may kasama pang picture-picture dito at drone na pwede nyong iuwi sa inyong pagbabalik at a price naman. Kasi syempre, well, hindi naman libre ang drones, di ba? And then mga pictures din, guys, kung gusto nyo. So dito ay kasama na sa package yung kukunin mo itong may picture ka, may drones, and then of course itong 4x4, and then yung sand dunes, and then yung ATV. So yun, and meron ding target shooting doon, pero yung pellet lang yun, guys. At marami pang iba pwede nyong gawin dito. So yun, na pinuntahan namin itong Paoay Sand Dunes. Next time din, paghandaan nyo rin kung hindi nyo pa po na-experience itong sand dunes dito. Puntahan nyo kasi yung nag-enjoy kaming lahat dito. Na buong pamilya. So yun, o diba, ang saya dito, maganda yung area. Talagang pinagsushootingan din actually. Kaya yan. Maganda na experience ito sa Paoay Sand Dunes. Kung mahilig kayo na mag 4x4 yan, tamang-tama. At pinuntahan din namin yung Cape Bojeador sa Burgos, Ilocos Norte. So napakaganda ng sunset dito. Nataon na sunset yung aming pagpunta dito, magsasara na sila. Pero yun, na-enjoy pa rin namin guys kahit nagmamadali kami dito. Kasi kakaiba yung sunset pala pag naririto guys. Naririto ka sa taas na ito guys. Napakaganda. At maganda rin of course itong lighthouse na ito. And then may pinuntahan pa kaming portion na kung saan napakaganda ng area na makikita mo ito guys. Oh, maraming mga LSU of course, kasi yan yung magandang area. At ito rin guys, pinuntahan din namin itong Kabigan Falls sa Pagudpud, Ilocos Norte. I think ito yung pinaka-highest na waterfalls sa Ilocos Norte. And then nakarating pa kami ng Adams, Ilocos Norte guys. Ito naman yung hanging bridge. Hanging bridge. <laughs> Yeah, binibiro ko sila na hanging bridge. Ito naman ay yung sa Anat Falls pa sa Adams pa rin ito guys, Adams, Ilocos Norte. Napakalamig ng tubig, napakalakas ng tubig. At medyo malalim doon sa may portion na kung saan bumabagsak yung tubig. So Adams, Ilocos Norte pa rin ito guys. Meron pa yung mga wine tasting dito, free wine tasting sa Adams, Ilocos Norte. And then ito rin yung sikat na Patapat Bridge. Of course, pag naririto ka, pupunta ka ng Cagayan, ay tiyak na madadaanan mo ito guys. Isa lang naman yung daanan dyan eh. At magandang pagkakataon na rin ito para magkaroon ng photoshoot. At ito naman yung pinuntahan pa naming Batanes of the North. Kasama pa rin ito sa Pagudpud guys. Barangay pa rin ito lang Pagudpud, Caparispisan, I think yung barangay na tinatawag dito. So tinatawag ito rin AKA din na ano, Batanes of the North. So yun, puntahan niyo guys. Napakaganda lang. Ang saya namin guys nung naakyat namin yung bundok at overlooking yung dagat dito sa taas. Ang saya guys eh. Kaya yun yung aking mga kasama, ang aking pamilya guys. Yung bayaw, mga pamangkin. So yan, o, diba? Overlooking. Ang ganda ng area. So yan guys, o, diba? Pagka mapadaan kayo sa area, o yan, puntahan niyo ito guys. O pagka Barangay Kapispisan, Pagudpud, Ilocos Norte. Ang ganda ng lugar. O, so yan yung Pagudpud the Arch, Welcome Arch. So yun, ito na yung Pagudpud Beach guys. Dito na kami rin na natulog ng isang gabi. At in-enjoy namin yung beach dito sa talagang napakaganda ng beach dito guys. Puntahan nyo ito itong Pagudpud Beach. Usually talagang sikat ito kasi napakaganda ng area. Wala kasing ganitong kaganda guys dito sa Maynila nito, no? Diba guys? Kasi sa dami ng tao doon kasi konti pa lang yung naroon kaya, pero pinupuntahan din kaya, pero malinis na malinis ito guys. Promise, mag-enjoy kayo dito sa Pagudpud kung ito ay pupuntahan ninyo. Ito naman ay ang windmill ng Bangui, yung original 21 na windmill naroon. At ito naman yung Kapurpurawan sa Burgos, Ilocos Norte. Eh, napakaganda ng rock formation dito. Actually, ang nagpaputi niyan ay of course yung alon noon na tumatama dito. Kaya ayan, na-expose yung gilid ng bundok na bato. At maputi pala ito kaya tinawag na Kapurpurawan kasi puti yung rock formation dito guys. Ayan. Puntahan niyo ito guys, masayang puntahan. And then meron kaming pinuntahan na ito sa area pa rin to ng Burgos. Bihirang nakakaalam nun guys. And then, itong Malacañang of the North, napuntahan namin. And then yung Paoay Church.